Pag-usapan naman natin ngayon yung tungkol sa yung kontrata. Yung sinasabing may question kasi ang subscriber natin, attorney, may <clears throat> may sa kumpanya namin uh, hindi tama ang pasahod, hindi tama ang benepisyo, pero walang kontrata. So, ano ba ang pwedeng gawin? Ang kontrata kasi nakalagay sa ating batas, yan ay pwedeng oral or written. So, hindi porke walang papel, eh wala ng kontrata. Ang ibig sabihin, may kontrata, pwedeng ang kontrata ninyo nakasulat, pwedeng ang kontrata ninyo verbal lang. No? So, parehong valid yung kontrata na yun, provided mapatunayan na may ganun nga. No? Now, in terms of proof, siyempre, mas mahirap patunayan yung verbal na kontrata kasi normally, yung mga tao, kapag sinabing meron silang oral contract, eh, kung doon sa contract, eh, mukhang madidihado siya, sasabihin niya, walang kontrata, i-deny niya. Normal kasi karamihan sa mga tao na dinideny yung obligasyon kapag uh, sinisingil na sila, no? Parang, hindi ko sinasabing normal behavior yun, pero yun ang usual reaction ng yun ang ibig kong sabihin. Usual reaction ng mga tao, no? Based sa practice, sa experience ko, sa profession na to, karamihan ng tao, kapag ka andyan na yung obligasyon, dinideny nila yan. Dinideny. So, mahirap pagka mga oral kasi marami dyan, hindi yan inaamin kasi magbabayad sila, ibig sabihin. Anyway, yung kontrata, tandaan natin, lalo na yung employment contract, hindi naman kailangan yan ay mayroong written contract. Kasi kahit na walang written contract yan, meron pa ring employer-employee relationship kung meron kang patunay na ikaw ay uh, pumapasok sa trabaho, may D T R ka, may time card ka, meron kang attendance sheet, may biometric uh, printout ka, yung mga ganon. Inuutusan ka. Ang patunay na inuutusan ka, nakatanggap ka ng memo, may hawak kang memo, napictura mo yung memo, sa chat, sa G C ninyo, inuutusan ka, binibigyan ka ng instructions, kinokontrol ka. Sinasabihan ka na pumunta ka dito, pumunta ka sa ganyan, pumasok ka ng ganitong oras, nasa chat ninyo, nasa, nasa text, no, may instructions sa'yo. Sumasahod ka, may payslip ka, di ba? Uh, <clears throat> Tapos, uh, dinidisiplina ka, uh, winawarningan ka, sinususpend ka. So kahit wala kang written contract, kung may mga ganong uh, sirkumstansya, masasabi mo na meron kang uh, kontrata bilang empleyado. Nga lang, ang kontrata ninyo hindi written. Meron kang um, proof ng verbal contract. So, mapapatunayan mo yan, no? Especially kung nireport ka sa S S S bilang empleyado, pwede ka magpa-print out. Yun ay patunay na meron kayong kontrata bilang employer at employee. So, hindi kailangan na merong probationary contract, regular uh, contract, mga ganyan. Hindi naman kailangan. Kasi, ang nakalagay naman natin, uh, kung oral contract, yung mga requirements sa batas na dapat bayaran ang, ang empleyado ng ganitong halaga, ng ganitong benefits, yung tawag dyan, deemed written into the contract. Yung ibig sabihin, kung ano yung mga nakalagay sa batas natin, ah, kinukonsider yan na parang parte na ng inyong kontrata. Kung oral contract yan, di parte ng inyong oral contract. No? So, yun ang mga pwedeng patunay sa oral contract. So, hindi problema kung below minimum ka, as long as may patunay ka na empleyado ka. Pag napatunayan mo na empleyado ka, yung sinasabi natin may payslip ka, may attendance sheet ka, may D T R ka, inuutusan ka, kinokontrol ka, may G C kayo, may print out ka, no? Yung mga ganyan. Uh, kapag may patunay na ganun, dyan ngayon nagkakaroon ng obligasyon ng kumpanya na sumunod sa kung ano nakalagay sa labor code na dapat at least minimum wage ang pasahod sa'yo, no? Sa ilalim ng R A six seven two seven, yung ganyan, yung Wage Rationalization Act. Tapos dapat meron kang mga labor standards benefits sa book three ng Labor Code natin, especially yung Articles eighty-two to ninety-six ng ating Labor Code, no? Mula sa uh, eight hours of work, overtime, holiday pay, service incentive leave. Uh, yun ang mga mandatory benefits natin, no? Um, <clears throat> thirteenth month pay, P D eight five one, as amended by Memorandum Order number twenty-eight, no? So yun ang mga kailangang maibigay sa'yo. Ngayon, the fact na wala kang uh, casual contract, probationary contract, regular contract, doesn't mean na wala kayong contract. Yun ay mga written forms of contract. Meron kayong oral contract na napapatunayan sa pamamagitan ng payslip, ng D T R, ng attendance sheet, G C, chat, uh, nagko-control sa'yo, nagsusupervise sa'yo. So yun ay Pwedeng, ma-, yun ay mga malalakas na ebidensya na meron kayong oral contract and na dapat sinunod ng kumpanya yung mga minimum, uh, requirements ng batas in terms of wage and benefits sa ilalim ng ating labor code and ating mga special labor laws. Okay? So again, disabuse your mind na porke wala kayong papel na pinirmahan na kontrata ay wala kayong kontrata sa inyong mga trabaho. Yan ay pwedeng oral contract basta patunayan lang ninyo na nandun yung elemento na meron kayong attendance, meron kayong payslip kasi sumasahod kayo, at meron kayong proof na inuutusan kayo, sinusupervise kayo. So ngayon, sa kung ano ang gagawin dyan, uh, mag-demand ka na bayaran ka ng mga benepisyo, uh, ng mga benepisyo na sinasabi mong wala ka, i-demand mo yan, demand mo by text or chat, ganyan. Ngayon, kapag hindi ka, um, hindi ginawa, hindi binigay sa'yo, then pwede kang magsampa ng, uh, request for assistance sa ating single entry approach or Sena. So if you need anything sa mga ganon, may G C kayo, halimbawa gusto nyo ipaprint, punta lang kayo sa office. Uh, mga staff natin tutulungan kayo dyan para magawa para sa inyo yan, matulungan kayo. Kung kailangan nyo mag-gather ng mga proof ng ganyan, uh, marunong na sa opisina kung paano i-print out yung mga G C na ganyan na, na magagamit ninyo sa inyong mga, uh, usapin sa inyong mga employers. So guys, I hope, uh, this clears things up and of course, this helps you sa mga issue ninyo na katulad niyan, ano? And, uh, share nyo na lang sa ibang mga kasamahan ninyo if you think na kapaki-pakinabang itong ating video. So, thank you very much for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.